Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, samahan mo naman akong mag-unbox nitong halaman na aking binili online. So ito, galing ng uh, Lazada. At ang halaga ng halaman na ito ay, uh, ayan, nakikita ba ng maayos? three hundred eighty-eight pesos and fifty centavos. At uh, tatlong klaseng halaman ito. Uh, in order ko ito February sixteen and today is February eighteen. So two days after nang ma-order ko siya ay dumating na yung halaman. At uh, okay naman yon, medyo mabilis para hindi maluoy yung halaman sa loob, hindi masyado masira. At pagdating sa akin ng package, kadarating lang ngayon. So ito, bubuksan na natin kagad para makahinga yung ating uh, halaman na binili. Ayan. Importante, pagka halaman na binili mo online, Uh, dapat yung supplier mo hindi kalayuan sa'yo. Pag malayo kasi sa'yo yung supplier, syempre matagal na naka-impacking ganito yung halaman at uh, malaki ang tendency na masira yan. Isa pang advice dyan, huwag kang bibili online ng halaman na yung mga delikado ba? Delikado na uh, makulob na ganito. Anyway, titingnan pa rin natin kung anong itsura ng halaman. So ito yung puwitan niya, oh. Yung lupa. Tatlong klaseng halaman to. Ang in-order ko ay uh, yung variegated kalamansi. No, isang piraso ng variegated kalamansi. Wala pa kasi ako noon. At uh, dalawang piraso naman ng uh, rosal na variegated. Isang variegated yata, tsaka isang hindi variegated. Uh, tingnan natin. Hindi ko na rin matandaan, pero tatlong piraso yan, dalawang piraso ang rosal. Ayan. Ayan, buksan natin. Ayan. Apat na piraso itong uh, dumating. May bunga, green kalamansi. Tapos, uh, dalawang rosal, pero apat na pinadala niya. Hindi natin alam kung ano yung isa. Ito yung isa, oh. Uh, green rosal. Yung isa, tapos dalawang variegated. So ito, mapapansin mo, ayan, tinip niya sa karton, no? Para nga naman hindi gagalaw-galaw, hindi atras abante yung tanim. Ayan, tinip niya, oh. Itong isa, natanggal ko na. Ayan. Ayan.
So mabilisan na yung ginagawa natin na pag uh, papalaya sa kanya. At least ayan, makahinga na siya. So ito yung green na rosal. At ito naman yung uh, variegated. Uh, variegated kalamansi. Hindi na natin malaman alin ang kalamansi dito. Puro <laughs> tatlo silang variegated eh, oh. <laughs> At walang bunga. Walang bunga yung kalamansi. So, ganito na bagong dating yung iyong uh, binili online, dapat yan may nakahanda ka na kagad na paso na paglilipatan sa kanila. Ito, kagandahan dito, may dala na siyang ano kagad, oh, lupa. So hindi bare root ang ginawa niya, sinamahan talaga niya ng lupa. Kaya medyo nalulungkot na oh, yung uh, tanim oh, malungkot-lungkot na siya. Hmm. Correction, kabayan, apat nga ang order ko. Chinek ko online. Bali yung order ko, isang green rosal, dalawang variegated na uh, rosal at isang variegated na kalamansi. So halos pare-pareho itsura niya. Pero uh, in-identify ko yung kalamansi. Ito yung kalamansi oh, na variegated. Maliit lang siya. Ayan. At uh, paano ko ba siya na-identify? Kinurot ko yung uh, ano, yung dahon tapos inamoy ko. So amoy kalamansi. Diba? Citrus ang amoy. Isang paraan yun para makilala mo pagka ganitong halos pare-parehong itsura nila. So, dalawang variegated na rosal, isang uh, variegated na kalamansi. Ito, medyo matindi ang gagawin pa natin dito para mabuhay ito kasi maliit lang yung kanyang uh, uh, air layered siguro to. Uh, marcot, marcoted. So, balot na balot siya. Anyway, hindi ko na ipapakita kung paano siya tanggalan ng uh, tape kasi medyo mahaba yan. Pause na tayo. At ito kailangan ilipat kagad sa paso. So ito, nakahatag na. Nabuksan na natin yung plastic. So ito yung gagamitin kong lupa. Siyempre, ang ating walang kamatayang soil mix na may kahalong ipa ng palay. At uh, yung konting compost na rin. Okay. So unahin ko na itong kalamansi. Ito, siya yung maliit. Ayan, nako, muntik pang mauhos lahat. So, ayan. Ang ano dito, hindi siya, ano, hindi, hindi kapit sa lupa yung kanyang mga ugat. So, siguro parang uh, binulot niya to and then nilupaan na lang niya. Nilagyan niya ng lupa. Kasi hindi nakakapit yung mga ugat sa lupa eh. So, ayan. Huwag nating ibaon ng masyadong malalim.
Dapat tama lang siya dun sa kanyang uh, neckline. Pagkalipat na ganito, ilagay lang siya kagad sa lilim. Huwag siyang paarawan muna, mga isang linggo na nasa lilim lang siya. At uh, babasain natin yung tubig, pero ang pagdidilig sa kanya, pag natutuyo ang lupa, doon ka lang magdidilig. Ito naman. Ayan. Ayan, oh. Masyadong buwaghag yung lupa. Uh, hindi nakakapit yung ugat. Ayan. So madalas to hindi mo rin maiiwasan talaga matanggalan siya ng uh, lupa. Kasi mukhang hindi talaga ito yung lupang kanyang pinagtataniman eh. Ayan. Variegated Rosal. Ito pang isa. Ayan yung ugat niya, oh, nakahiwalay. Ayan. Pang isa, kahuli-hulihan yung green Rosal. Ayan, oh. Haba ng ugat niya, oh. Pinagbaluktot na lang. Galing ito sa mas malaking uh, paso. At nilagyan lang nila ng lupa. Ayan, nakakalat na yung ugat. So, hindi maiiwasan talaga na mabawasan ang ugat pagka tayo naglilipat kasi hindi niya talaga lupa yung pinaglagyan sa kanya.
Tao po, Lazada po.
Ay, sandali po. Tubigan natin. Ginamit ko lang yung mga dati ko ng paso. Saka na ako bibili ng uh, mas malaki na paso pag kailangan na silang ilipat. Yan. Pagkatuyo ang lupa na pinaglipatan natin, uh, siguruhin na agos sa ilalim para sigurado na ma-rehydrate natin yung ugat ng halaman. At ilalagay sila sa lilim. Nga pala, oh, ito palang kalamansi ko, variegated. Share ko lang. Ayan, may bunga pala siya, oh. Hindi ko agad napansin, oh. Ayan. So variegated din ang bunga niyan pagka lumaki. So ito, maliit pa, uh, may bunga na. So ito siguro air layered ang ginawa dito. Minarkot niya.
Uh, sana lang ay uh, mabuhay at uh, pipilitin natin buhayin yan dahil maganda ring halaman ang uh, variegated kalamansi, magandang ornamental plant. Pati na rin itong mga rosal na mababango ang uh, bulaklak. Ang uh, sa English nga pala, itong rosal kilala tayo sa tawag na gardenia or gardenia. Alright, maraming salamat po sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pa mga videos ng Late Grower. Nga pala, pagka ganyan bumaba ang uh, lupa, pagkatapos magdilig, yan, lumalim siya, dagdagan lang uli ng lupa yan. Okay? Bye-bye!